Ayan, magluluto tayo ngayon ng adobong manok na may gata. Ayan, na-prepare na natin ang mga ingredient natin, lulutuin. Ayan yung manok, ayan yung gata. Ayan, mag-umpisa tayo prituhin muna yung manok. <clears throat> Prituhin muna natin yung manok. Isang side. Habang hinihintay natin na mag-brown yung kabilang side. Kahit na hindi masyadong brown, brown lang. Yan, baliktarin natin. Ay, pasensya na kayo ha, at magalaw yung aking camera dahil <clears throat> habang ako nagluluto, ako rin may hawak ng camera. Wala tayong cameraman. Kaya ano tayo ngayon? Tayo lahat ang <clears throat> ano. Pasensya na kayo sa boses ko. Parang may bumabara. Yan. Baliktad natin yung ating pinipritong manok. Isa natin. Ayan. Kaya medyo matagal-tagal to. Ayan. Baliktad-baliktad lang tayo ng ating kalahating kilong manok lang yan, ang ating lulutuin. Ating pananghalian sa araw na ito. Ayan, baliktad. Ayan, dumidikit-dikit na. <laughs> Ayan. Maliit yung ating pinaglulutuan. Dapat sa ano tayo, frying pan. Kaso wala yung frying pan natin eh. So dito naman tayo sa may kaserola. Ayan. Tapos, ayan, baliktad-baliktad ulit. Ayan, para hindi masunog. Ayan. Kaya kailangan lagi tayong nakabantay. Tinitignan yung ating piniprito. Kasi konting brown lang na kailangan natin. Hindi naman natin talaga kailangan lutuin yan. Kasi lulutuin pa natin yan. Para lang maging masarap yung manok, tsaka hindi malangsa. Ayan, isa na rin yan sa pag ano, pag mawawala yung langsa ng manok. Ayan. Ayan, ayan. Ano na natin, lagay muna natin sa isang lagayan. Set aside muna natin yung ating mga pinritong manok. Ayan. Isa-isa natin. Kaya magalaw yung camera. Siyempre, pag nilipat mo, <laughs> gumagalaw din yung kamay natin. Papunta sa kabilang side. Kaya, okay, sinaing natin, luto na. Ayan. Tapos na natin. Ngayon naman, ang gagawin natin ay isunod natin yung bawang. Ito natin yung bawang. Sasangkutan natin yan. Tapos, habang yan, halo-halo. Tapos, lagay natin yung luya. Ayan. Halo ng konti. Mekos-mekos tayo ng mekos-mekos lang. Ayan. <laughs> Mekos-mekos. Tapos, ilagay na natin yung sibuyas. Ayan.
Lagyan natin yung sibuyas. Ayan. Pagkalagay ng sibuyas. Ayan, oh, talagang pasensya na talaga yung camera sumusunod sa kamay ko sa lalagay. Kung saan lalagay yung mga ano, ginagamit ko. Ayan. Mekos-mekos muna tayo ng ating bawang, luya at saka sibuyas. Ayan. Hanggang sa lumaghiwa-hiwalay at lumambot ang sibuyas. Mekos-mekos lang, mekos-mekos lang tayo. Ayan. Habang mekos-mekos lang. <clears throat> Tapos naman yan, magmekos-mekos natin, ay ilagay naman natin ang pinrito nating manok na set aside natin kanina. Ayan, balik natin. At again, another mekos-mekos. Ayan. <laughs> Halo-halo lang, mekos-mekos lang. <laughs> Habang tayo ay nagluluto. Ayan. Tapos, ayan, ilagay na na maya-maya. <clears throat> Ilagay na natin yung ating mga ibang ingredient. Yung ating mga pampalasa. Yan yung toyo. Ayan. Lagyan natin ng toyo. Huwag muna natin haluin ha, at para hindi ano, para maluto na maigi ang toyo. Tapos yung suka, ayan, ganoon din. Huwag natin haluin. Tayo natin kumulo. Ayan. <clears throat> Huwag natin haluin siya. Lagyan natin ng asukal. Isang kutsarang asukal lang yan. Katamtaman. Tapos, lagyan Knorr cube. Ayan, chicken Knorr cube. Baka naman. <laughs> Tapos, ayan, ang ating paminta. Ayan. Durog na paminta yan. Lagyan na natin. Tapos medyo ating oyster sauce, siyempre, na mamasita. Mamasita, baka naman. Ayan, <laughs> ayan ang masarap. Isa sa magpapasarap sa ating niluluto yan. Lagyan na muna natin yung, yan, pwede na halu-haluin ng konti. Yan, para ano naman sa ibang ano, ibang karne ng ating manok. Ayan. Ayan, si kumulo naman na yon. Tapos niyan, ay, tapos natin imekos-mekos, ay ilagay naman natin ang pangalawang gata. Ayan, pangalawang gata muna ilalagay natin para maluto siya. Lutuin natin yan, pakuluan natin. At lutuin natin ng ilang minuto, 25 minutes o more than pa that. Ayan, ayan. Habang konting mekos-mekos lang, ay ating tatakpan na yan. Tayo natin na kumulo maigi at maluto ng konti ang ating manok. Ayan, ayan, medyo pwede-pwede na ilagay ang unang gata, yung kakang gata kung tawagin. Ayan, konting mekos at sunod natin ang yan, kakang gata o unang piga ng gata natin. Ayan.
Ayan, kikita mo, mag brown brown na ng konti yan. Ayan, halo-haloin natin konti. O, kita nyo. Malasang malasa na yan. Ayan, pakukulan pa na natin ho yan para naman maluto yung gata ng husto. Ayan, oh. Tikman muna natin. Baka tama ba yung alat, yung tamis, o yung kanyang ano, asim. Ayan. Okay lang. Okay na siya. So, ayan, medyo sa kalagitnaan natin pagpapakulo. Buksan natin, tignan natin, ilagay natin yung siling haba. Kasi may mga bata tayo, hindi natin pwede mabigyan ng lagyan ng siling pula. Ayan.
Ayan, hintayin na lang natin maluto yan.
Kaya pansigang lang ang lalagay natin.
Ayan, hanggang sa medyo matuyo ng konti ang sabaw.
Hindi naman kasi manghang yan. Pampabango lang yan, pampasarap. Pa-aroma lang yan. Ayan. Ating halo-halo. Ayan. Konting mekos-mekos ulit. Ayan. Yung camera natin wala sa ayos talaga. <laughs> Yung ating kaliwang kamay, malikot. <laughs> Ayaw mo merme. <laughs> Pagpasensya na po ang inyong lingkod, ang inyong kaibigan, ang Eraf ay malikot ang kamay <laughs> habang nagluluto. Mahirap po talaga wala kumukuha sa atin ng video. At tayo lang, so, sariling sikap po tayo. Ayan. Tignan natin. Oh, pwede na yan. Oh, malapot na yung sabaw. Pwede, pwede na yan. Pwede na maghain ng pananghalian natin. Ayan, ayan, nakahain na tayo. Tayo kakain na. Ayan, lagyan natin ng siling pula para pampagana. Yan ang ating ulam sa tanghaling ito. Adobong manok na may gata. Ayan, tapos kanin natin, medyo sunog-sunog pa. <laughs> Masalasa. Ayan, saluhan niyo ako mga kapatid, mga kaibigan sa hapunang ito.